Ayan, yun, si Kuya, ang galing magluto.
Vlog ka na naman eh.
Ayan. Mga ilang takal yan, kuya?
Hindi ko na binibilang.
Ah, wala nang bilang. Tinatansya mo lang. Napakagaling niya magluto. Sa kawa pa eh. Oh. Hindi naman nahihilaw.
Be, depende.
Ah. Hindi rin nasusunog, nasusunugan. Naka, naka-experience ka ng gano'n, kuya?
Na.
Na nahilawan o nasunog, nasunog ang ano mo?
Hindi pa.
Ah, napakagaling magluto, oh. Tingnan nyo. Yun lang, ay- yun lang ay tinakip niya yung sahan ng ano, puno ng saging. Ayan, oh. Kahit malakas ang apoy. Oh.
All we know is he knows, and we follow him. All we know is he knows, and we follow him.